Yan ka na naman eh.
Diretso ko na.
Parang kang ano na naman eh.
Dumiretso ko na.
Lagi mo na lang ako inuunahan sa pag-surprise-surprise eh.
Wala naman ako sinasabi ah. Ewan.
Bago pa ma-surprise.
Ano ba? Sabi sa'yo eh. Basahin mo na.
Pero Troy, may ganti ako sa'yo.
Yan. Ibabalik niya na yung short.
Babalik ko na, hintayin mo ah. Buksan mo! Oh!
Ah, ha, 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 ha.
Oh! Oh! Ano? Ano sa'yo yan?
Ayun lang nakayanan ni kuya.
Yan lang nakayanan ni Kuya eh. Pasensya ka na muna.
Nice one yung kay...
Pasensya ka na muna. Eh, masaya!
Ay!
Masaya siya oh! Eh, magandang tanghali sa ating lahat, no, mga chong. Bali, papunta ako ngayon dito sa camp. Andito na ako ngayon. Sakto si Bern nandito na. Bern! Bern, ito na yung binili natin. Tara dito.
Ayan, hamon.
Oo.
Ha?
Oh, mamunong puta.
Hamon, ayan oh, bakit ba't nakaano ka oh? Ayan oh, Fiesta ham.
Eh, wala nga, di ba? Kinuha nga doon sa immigration yung ano, yung... Yung paper bag, hindi na inano.
Eh di sana inayos mo man lang yan, ano, kitang-kita yung box oh.
Pero ano, andyan ba si Troy?
Ito, nasa loob.
Matutuwa kaya si Troy?
Ewan ko lang.
Ha? De, ganito kasi, ah, alam mo naman kung alam mo naman kung ba't ko binili to at pinilit ko talaga bilhin to eh.
Ewan ko lang, moody, moody yun eh.
Yun mga chong, naalala niyo ba yung ano? Pagpunta namin ng Indonesia, bago kami pumunta ng Indonesia, binigyan ako ni Troy ng isang short tsaka isang pantalon para may magamit ako sa pag-dive tsaka sa ano, dun sa gag- gagawin natin party, party, di ba?
Mm. Sa party? Oo, sa party.
Sa Bali. Ngayon, na- na-appreciate ko yung mga chong eh, kahit nilalait-lait niya ako na mahirap daw ako, wala daw ako magnanakaw, pulubi, lahat yun tiniis ko.
Mm.
Kilala ko naman yung bata na yun eh.
Moody lang.
Moody lang talaga, pero pag nakilala niyo si Troy, mga chong, mabait yung bata na yun.
Oo, mabait yan talaga.
Ano, andiyan ba?
Nandun nga, nasa may gaming room.
O, tara.
Tingnan mo. Silipin mo.
Baka mamaya, baka mamaya sinabi mo na. ah.
Hindi, ba't ka sasabihin? Kita mo nakatambay ako dito kanina pa eh.
Ano ka? Yan ka na naman eh.
Diretso ko na!
Parang ano na naman eh.
Dumiretso ko na!
Lagi mo na lang ako inuunahan sa pag-surprise-surprise eh.
Wala naman ako sinasabi ah. Ewan.
Bago pa ma-surprise.
Hindi ko nga sinabi.
Hindi puta. Ay, mga chong!
Nandun, nasa... Ah.
Yun!
Tito Otits. Otits.
Musta, Donkey?
Busy kayo dyan ah.
Okay lang, Tito Otits. Lagi nanonood lang.
Busy kayo dyan.
Nanonood lang po, Boss Bert.
Bern!
Ah.
Ano ba to sila, ne?
Ano
Ha?
Ba't kita inaapiran?
Chong?
Ba't kita inaapiran?
Ano yan?
Boy.
Bakit?
Dapat uuwi pa tayo sa Saturday pa! Bakit kita inaapiran?
Hayaan mo na, hayaan mo na. Nandito na tayo eh. Dito na tayo.
Ano to, Mel? Hmm?
Ito.
Ba't hindi ka ba masaya no kasama mo sa ano, asawa mo?
Na- masaya naman. Pero hindi ako masaya na pinagod puyat mo tapos pinagastos mo pa ako ng ticket.
Hayaan mo na, uy.
Ano gagawin ko sa 30,000 na sayang yon? Nababalik mo ba?
Uy, ba, baka sabi, baka sabihin nag-aaway kayo eh.
Hindi, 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 hindi. Ano lang, nag-try lang ako.
Baka sabihin, ah, try lang.
Nag-try lang, try lang, try lang.
Baka sabihin nag-aaway kayo.
Akala ba, masaya lang yung vlog mo ngayon. Ba't biglang...
Masaya nga! Nakasmile ako! oh. Kasi nandito na tayo, di ba?
Oo na yan.
Pero hindi ako masaya na naglabas ako ng 30,000 tapos pinagod mo ako!
Yari ka.
Dahil lang sa naniniwala ka na...
Yari ka. Halika na!
Ay, naku, Aris, im- imbis na masaya ako, naging malungkot na naman ako.
Halika na! Ang tagal kasi.
Para saan ba yan?
Uy, ano para sa akin? Ikaw, pinagastos mo na ako.
Ano yan?
Gusto mo para sa iyo pa?
Halika na.
Ano yan, God?
Ha?
Di puta ka.
Basta. Shh, quiet.
Uy, huwag kayo maingay ah. Baka mamaya binalita niyo na ha.
Hindi ko, hindi ko.
Kape na. Muna kami ha.
Tingnan mo na dyan. Tingnan. Oh, di ba? Sabi ko sa'yo eh. Basahin mo na.
Troy. Uy, welcome back!
Ah!
Welcome back!
Welcome back!
Welcome back! Oy! Ano, di mo na ako lalaitin? Ha?
Medyo madumi ka pa din.
Siyempre, nag-dive ako eh. Pero Troy, thank, thank you sa pantalon ha. Sa pantalon, tsaka sa short, ang ganda. Yung pantalon, nagamit ko ng party. Kita mo naman.
hmm.
Yung short, nagamit ko nung pang-live. Nakita mo naman.
Kaya ako kasi ano eh, ayaw ko kasi ano eh, kumbaga sa akin kasi hindi ako bumibili ng mga damit ng palengke eh.
<laughs> Mayabang talaga nito.
Pagaya mo yun, hindi sinagaya mo ako, pero yun kasi yung totoo eh.
Ah, hindi ka talaga bumibili ng ganun.
Yes, sa bagay, may pambili kasi siya eh. May pambili, may karapatan naman magyabang.
Oo, may pera naman eh, may pera naman. Oo.
Kaya lang, Troy, nung naglublob ako sa tubig, kulay puti yung shirt ko, paglutang ko, bakit kita yung ano ko? Yung sa loob ko, parang dapat hindi na lang ako nag-short ah. Putang ina, ayop na yun ah.
Nakita niyo yung ano, tuwewet? Siyempre, siyempre H&M yun, H&M yun.
Eh, sasoli niya na daw yung short.
Pero Troy, may ganti ako sa'yo.
Yan. Ibabalik niya na yung short.
Babalik ko na, hintayin mo ah.
Babalik niya na yung short.
Pa-partner ako, teternohan ko pa.
Uy, uy. Uy.
Bird, ano? Ito muna kaya bigay natin.
Ha?
Ito.
Ano ba yun? Bataan niya? Ay, hindi. Medyas yan eh.
Partner yan, okay na.
Punta ka na mamaya, mag-weld na naman to eh.
Ah! Troy, buksan mo! Oh!
Ah, ha, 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 ha.
Oh! Oh! Ano masyado excited? Sige na! Huwag niyo- Huwag masyado excited!
Kalma lang, kalma lang.
Huwag mo na lalaitin, ha?
Sige, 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 sige.
Para sa'yo yan.
Ay lang nakayanan ni kuya.
Yan lang nakayanan ni Kuya eh. Pasensya ka na muna.
Nice one yung Ken.
Pasensya ka na muna. Eh, masaya!
Ay!
Masaya siya, oh!
Nya. Tangina mo, may pambili din ako nito eh.
Oh!
Gaya, panglaro mo kayo mamaya. May laro mamaya.
Kaya nga. Tsaka, ayun yun, oh, para...
Hindi, Bern ah, eto ah. Ako gusto ko maging mabait, pero kung ganito lang gagawin nyo, huwag na na kayo magbigay ng gamit sa akin.
Di, Troy, kasi syempre,
Ang kapal na mukha niyo eh.
Hindi, panglaro nga kasi
nangingitim ka na eh.
Tangina ito, basahan na yan, basa.
mamaya eh.
Gawin yung basahan yan.
Para pagbabiyahe ka, eh, no? Pagbabiyahe ka sa motor, oh.
Ah, sleeves!
Ako, ginagawa ko lahat para maging mabuti ah.
Di, joke lang yun!
oh, hindi, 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 hindi. Joke lang, joke lang, joke lang.
Joke lang yun! Diyan ka lang!
Joke lang, joke lang.
Diyan ka lang!
Joke lang, joke lang.
Inanda ko lang isusuotin mo para mamaya.
Joke Joke lang. Ay, kasi magwawala rin.
Kaya nga eh. Oh!
Oh, ito na!
Ah!
Ah!
Ah! Ah, sasabihin mo, sasabihin mo muna.
Ah, ito na!
Sasabihin mo.
Salamat!
Ah!
Salamat!
Ah! Oy! Ah!
Ay!
Para sa'yo yan! Oy!
Ay!
Salamat!
Ah!
Para sa'yo yan talaga, gago.
Galing Indonesia pa yan! Galing Indonesia yan!
Seryoso ako, galing Indonesia yan.
Galing Indonesia yan, G.
Seryoso ako. Wala lang yung ano, wala lang yung Yung ano, paper bag ko ng sa immigration, wala kinuha ng
Ah, wala na paper bag. Mm.
Ang ina mo, Gucci.
immigration eh.
Gago,
Men!
Indonesia made yan.
ganda. Thank
In-
Tingnan mo, sabihin mo, oh, oh.
you.
Indonesia yan.
Oh, ano, nagamit na?
Oh.
May bakas bang nagamit?
Amuin mo!
Amoyin mo!
Gago. Thank you, Tits. Ang
Mami
Amuin mo!
pogi ito.
Solid yan, G.
mo, para sa'yo yan, G!
Thank you.
Tangina, syempre, yung kalmo ko.
Yung kill.
<laughs> Yung L.
Yung kill.
Anak ka ng driver namin.
Yung L.
Ay, anak ka ng kapatid ko, di ba? O, angkin mo ko. Yan, para sa pamangkin ko.
Gago.
Oh, yun.
Kaya pamangkin, ano masasabi mo?
Salamat. First time ko
Lamat yung L.
Hindi na. Mabait ka na.
nagkaganto.
Gusto ko mabait ka. Ah, mabait ka naman talaga eh. Ano ka lang minsan pag di ka nakakain ng hotdog,
Oo, oh, nagwawala.
Hindi.
nagwa-wild ka eh.
Nagwawala siya.
Gusto niyo, samahan niyo ako. Gantihan natin si Colonel eh.
Huwag na.
Wag na, wag na. Wag na, mabait na nga eh.
Pero kung trip mo, sige. Samahan kita! Pero sabi mo na yan, sa'yo yan! Sa'yo yan!
Okay na.
Sa'yo yan!
Ko. Okay na.
Sa'yo yan!
Naligo na ako.
O sige, Bert! Masaya si ano, masaya si Troy yan.
Ano, nice. Masaya na, masaya na.
May request.
Ay, request.
Gantihan daw si Kernel.
<laughs> Gago.
Kung gusto niyo gantihan mga chong, pakipusuan na lang to kapag umabot to ng 100k reacts. Oy, anong balak natin doon?
Basta ako bahala dun.
Oh!
No.
Pag umabot ng 100k reacts to mga chong, siya na bahala doon.
Siya na bahala. Siya na bahala. Ikaw na bahala.
Hintayin nyo, ganti ng api. So, ito na! Mga chong, masaya na si Troy. Hintayin nyo, ganti ng api namin kay Kernel. So, what's up sa inyo mga chong noon? Muli na namang nagbabalik ang inyong tito na si Chong Otits, no? O Tito Otits kung tawagin. Ah, mga chong, ito nga pala ang aking YouTube channel. Ayan, kung nakikita nyo, ito ang aking followers. At pag umabot tayo ng 50k, mamimigay tayo. Nitong dalawang bike lang naman na to. <laughs> At syempre, mga chong, huwag ninyong kalilimutan na mag napindutin ang ah, bell button para lagi kayong updated. Syempre, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel. Ito yung official YouTube channel natin. Ayan. Tito Otits Official. Marami kasing ano eh, marami kasing gumagayat, maraming nang ano eh, mga nagpapanggap na tayo no, at ginagamit sa mga maling paraan o pang-scam. So, yan lang ang ating official YouTube channel mga chong ha. So, ang gagawin lang natin, magsusubscribe lang tayo, i-click lang natin ang bell button at syempre, wag na wag ninyong kalilimutan na screenshot na kayo ay nakapag-subscribe na dahil pwede rin kayong manalo ng 200 hanggang 500 Gcash sa limang katao lang yan mga chong. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-follow, mag-subscribe sa lahat ng ating account. Para mga chong! Pshoo!